Magandang araw sa ating lahat. Ngayon, ang pag-uusapan naman natin ay tungkol sa kung paano hanapin ng auxiliary, common at yung speed ng ating fan motor. Bali, itong pag-uusapan natin ay applicable lang sa fan motor ng mga non-inverter na aircon. Kung mapapansin nyo, ang speed natin dito ay low at high lang. Dalawa lang sila. Yun ay dahil apat ang ating terminal. Bali, may ma-encounter kasi kayo nito na tatlong wire lang o minsan ay lima. Bali, mapatatlo, apat o lima man sila. I-permis na natin na yung dalawa ay maaring auxiliary at common. Kaya ang matitira na lang ay dalawa. At yung natitira na yun, yung ating magiging speed. Bali, umpisa na natin hanapin kung alin dito ang auxiliary, common at speed natin. Bali, sa paghahanap ng speed ng ating fan motor, kuhanin muna natin yung pares ng bawat wire. Halimbawa, ito, blue at yellow, blue orange, blue red, yellow orange, yellow red, at red orange. Bali, yung ating tester, isiset natin siya sa ohms, sa resistance reading. Bali, ang una natin kukuhanan ng reading ay ang terminal blue at yung ating terminal yellow. Bali, ang resistance reading niya, 216.5 ohms. Ngayon, yung blue-orange naman. Bali, yung blue-orange natin na wire ay may reading na 270.3. At yung blue at red naman natin, Ang reading ay 315.8. Ngayon, lipat naman tayo sa terminal yellow at orange. Ang terminal yellow at orange natin ay may reading na 54.2. Ngayon, lipat naman tayo sa yellow at red. Bali, meron siyang 99.7 ohms. Bali, ang huli natin ay red at orange. Bali, ang red-orange natin ay may ohms reading na 153.6. Bali, ngayon, nakuha na natin sila ng terminal reading. Hahanapin na natin ngayon kung alin dyan sa kanila ang ating auxiliary, common at speed. Tandaan natin na yung reading ng ating auxiliary, yan yung may highest reading ng ating resistance.
At yung high natin ang may lowest reading. Bali, dahil ang ating terminal wires ay apat lang, ang kukuhanin natin sa kanila ay yung top 3 na may top 3 ng pares na merong mataas na reading. Bali, kukuhain natin sila. Bali, ito ang ating una, yung highest natin, 315. At yung pangalawang pinakamataas naman natin ay blue-orange. At ang ating pangatlong pinakamataas ay 216, yung ating blue-yellow. Ngayon na nakuha na natin yung top 3 ng pares na may pinakamatataas na resistance reading, hahanapin na natin sa kanila kung alin sa kanila ang auxiliary, common, low at high. Umpisa natin dito sa ating auxiliary. Kung mapapansin nyo dito sa ating tatlong pares ang pinakamatataas na resistance reading, mapapansin natin na yung blue ay kapares ng bawat kulay ng ating terminal. Ibig sabihin, itong blue na to ay ang ating magiging auxiliary. Ibig sabihin, ang natitira na lang ngayon ay ang ating red, orange at yellow. Ngayon, ang magiging reading natin nito, ang common, ang ating magiging highest, at ang ating high, ang ating lowest.
Ibig sabihin, kung ang common ng ating highest reading, ito ay ang 315. At dahil yung blue ay ang ating auxiliary, sure na tayo na ang ating red ang ating common. At yung pangalawa naman na pinakamataas ay ang ating orange na ang kapares ay blue. At yung yellow ang ating lowest reading. Bali, paalala ko lang ulit na yung proseso na to ay para lamang sa non-inverter na fan motor. Applicable to sa mga 3 speed, kahit sa single speed ma-apply nyo to, basta non-inverter. Bali, yun lang po. Sana may nai-share ako kahit konting idea sa mga bago nating technician, sa mga nag-aaral pa lang. Maraming salamat po.